So guys, may problema pa din. Alam niyo ba kung bakit? Bashers ko, mga...
Mukhang puwit.
<laughs> Ayan. So mga kamotodik, ayaw umandar ni Jakul. Ewan namin kung baka sa battery lang. Na-stuck kasi siya ng mga three months ata. Yan. So sana umandar. Kasi yung kay Chu Pablo, problema, fuel pump ayaw mag-on. So sana stock up lang. Kasi mahal din ang fuel pump eh. Ito naman sana tingin ko under to. Kasi hindi naman ata to full tank nung iniwan namin. Wala nang ata tong gas. Ah! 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 Ah, meron. Puta na, panis na. Hmm. Pero hindi pa. Matapang pa guys eh. So yan, sana umandar. Pandarin muna namin si R R kasi baka may stock na naman. Iuwi ko kasi ng Puerto Princesa yan guys. Sige. Ooh, one click.
Ah, Rico.
Tangina, matanda na talaga. So guys, oh, pogi naman ni Jakul oh. Sana umandar si Jakul, masali natin sa motor show. Ganda ng mga pyesa niya, no. Panalo. Na-stock up lang siya. Para lang ako nag-stock ng ano dyan, ng half million. Half million ata na gas ko dyan, sobra pa eh. Tapos di rin nagagamit, di rin na pang motor show. Kaya uwi tayo ng Puerto Princesa para ilaban-laban sila!
Kaya patay na dito.